Magandang umaga po sa ating lahat mga ka-farmers sa Luzon, Visayas, Mindanao. Nandito po tayo sa tanim ko na dragon fruit. Ah, titignan ko po kung pwede na ba itong ma-harvest. Ah, kaunti lang po yung bunga kasi ah, hindi po natin na alagaan yung sanga. Pero okay naman kasi ah, may bunga naman siya, pero hindi madami kasi daming mga sanga. Kailangan ito na i-pruning. Kaya ganito lang ang kanyang porma mga ka-farmers. Pero okay lang, basta mayroong uh, bunga, uh, mayroon po tayong uh, makukuha. Uh, siguro mga tatlong uh, linggo okay na to. So nandito na po tayo mga ka-farmers, uh, tatlong linggo na po sa ating paghihintay. Kaya ating i-harvest para matikman po natin ang klase ng dragon fruit na to. So ang sobrang hinog na mga ka-farmers. So tignan po natin kung uh, maganda ba yung laman, kasi nag-research po ako sa ganitong forma. Ang ganitong klaseng variety ay uh, Alice red variety dragon fruit. So tignan po natin ang laman ng ating dragon fruit. Uh, ganito pala yung uh, variety na Alice red dragon fruit mga ka-farmers. Yung kanyang uh, balat uh, may pagka-pink, at saka yung uh, uh, laman niya puti, at yung mga maliliit niyang uh, liso uh, itim. Pero uh, kasali ito sa kakainin yung mga maliit na liso. Uh, ganito na ang forma mga ka-farmers. Ang sarap. Kaya pag uh, hatian po namin to ng aking uh, misis. <laughs> Kaya ako po yung naunang kumain kasi siya ng video sa akin. Sobrang sarap mga ka-farmers. Talagang insakto sa hinog.
Uh, madaming sustansya at uh, anti-cancer pa po ito. So dito sa susunod, uh, maalagaan po natin ito, mapropruning. Thank you po sa inyong lahat mga ka-farmers na nagsuporta sa ating mga video. Uh, marami-rami pong salamat sa lahat.